Dulas mo, ah!
Sir, hindi magandang araw to para maging masamang tao.
Brother, baka pwede pag-usapan natin muna to.
Next time na lang.
Init.
Hi!
Ha?
Hi!
Chuna, join ka na sa amin.
Ay.
Hindi na. May pera kami. Tsaka nakabili na kami ng pagkain doon. Doon na lang kami kakain.
Ikaw na lang kumain doon. Siya lang kinukumbida ko dito.
Eh kasama ko siya eh.
Hmm. Victor, si Chuna. Chuna. <laughs> Si Victor. <laughs>
Ha?
Hi! Kilala na siya ni Chona. Siya yung bagong bouncer sa club.
Ah, siya ba yung bagong bouncer sa club?
Oo.
Hindi ko siya kilala pero naipasok ko siya. <laughs> Chuna, off ka ba mamayang gabi?
Ah, oo.
Oo.
Ano ka ba?
Pwede ka ba namin madalaw?
Bakit? May sakit ba siya?
Hindi naman ikaw ang doktor. Saka tinatanong ko kung pwede kami dumalaw, wala ka nang pakialam.
Ah, ganun ba?
Ah, eh... Ma...
Ah, halika na.
Chuna.
Halika na, dali.
Chuna.
Sige.
Victor. Si Chuna. Chuna. Si Victor. Ay, si Victor. Si Chuna.
Boss, di ba siya si...
Udoy is my name.
At si...
Victor is his name, the bouncer.
Ah, taga rito kayo.
Tagal na.
Eh di kilala niyo si Chona.
Matagal na.
Kasi akyat ng ligaw tong boss ko eh. So, alam niyo yung bahay ni Chona.
Matagal na.
Eh, niloloko yata tayo nito eh.
Matagal na!
Mm-mm. Ah, uh, yung bahay nila sa pangalawa.
Salamat.
Ikaw naman talaga, oh, pambihira ka. Bakit mo itinuro yung bahay nila? Di ba tayo una pupurma?
Hayaan mo na. Talo tayo doon.
Eh, paano tong biskwit? Ah.
Kainin mo. Masiba ka naman eh.
<laughs> Tagal na!
Tara na nga.
Naku, ma'am, anong ginagawa ninyo rito? Hindi kayo dapat nagbalik dito, ma'am.
Nakatanggap po kasi ako ng telegrama eh. Ang mama ko raw ho, namatay na.
Oo, oo, ma'am. Patay na ho. Mahigit ng isang linggo.
Mahigit ng isang linggo?
Oo.
Mahigit ng isang linggo? Eh bakit kayo niyo lang pinaalam sa akin?
Hindi ko kasalanan, ma'am. At saka, ma'am, hindi ako nagpadala ng telegrama. Katiwala nga ako rito pero hindi naman ako makaalis dito. Isasabihin ko sa inyo, ma'am, ang mama ninyo ay unti-unting nilason ni Mang Osmundo. Oo, pero bilanggo ako rito. Hindi ho ako pwedeng lumabas ng bahay.
Nilason ni Osmundo ang mama ko.
Sa palagay ko ho, yung mga ininiksyon sa kanya ang nagpahina sa kanyang katawan hanggang siya ay mamatay.
Saan siya nakalibing ngayon?
Ay, naku ma'am, hindi ko alam. At nariyan ho si Sir Gilbert. Kahapon pa ho kayo naabangan dahil ho sa...
Sige. Dalhin si Ma'am Monique kay Ninong at kay Gilbert.
Okay ka na ba? Huh? <laughs>
Si Monique?
Wala siya eh.
Wala eh. Ah, si Monique?
Umalis siya eh.
Kayong lahat ah, may kasalanan kayo sa akin ah. Bakit niyo ako pinaglolo ko? Pasikre-sikreto pa kayo? Matagal na pala ako pinagsasabog ng babae niyon. Nagmukha ako.
Kuya Carding, pinakausapan niya kami dahil gusto kanyang sorpresahin.
Surpresahin ka yan.
Kuya Carding, nagmamadali siyang umuwi sa asyenda nila eh. Dahil, dahil namatay daw yung mama niya.
Umuwi sa probinsya? Namatay nanay niya?
Oo, Kuya Carding, sa San Pablo.
Kalokohan yun! Bakit siya umuwi doon? Pakala lahat ni Gilbert yun ah! Mapapahamak siya ron! Libag, maiwan ka rito ah! Kahit bisita ko sa babae yan, tutulungan ko pa rin. Dito lang kayo ah!